Yo, what's up mga kawangbo, mga kawengdet yan. Good morning, good morning sa inyo lahat mga kawengdet yan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kawengdet. Yan. Subukan natin maglako ng isda ngayon mga kawengdet yan, mga kawangbo. Alright. Isda-isda muna tayo ngayon, sideline, habang walang trabaho, walang utos si boss. Alright.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Chong, shoutout nga pala kay Chong Luis. Singit ko lang, no. Chong, kuha ka na ng lisensya, Chong. Mahirap nagmamaneho ng walang lisensya. Nang walang lisensya. Sabihin mo lang kung kailan, Chong, tutulungan kita, akong bahala. Madali lang kumuha ng lisensya, Chong. Mahirap ang walang lisensya. Lalo na nagte-trail ka lagi lalo sa motor. Alright, Chong. Shoutout, Chong. Shoutout, shoutout. Kita, kita tayo sa birthday mo, Chong. September 3. Alright. Ay, mga kawangbo, mga paninda natin. Ayan. Swahe. Ang mga isda na yan, may lapu-lapu. Uy, sarap. Yun po. Oh. Grabe, oh. Nakakaliskis.
Lalagyan ng kamatis.
Ayan, shout out kay Mother. Buena mano. Alright. Ayan mga kawangbo, mga kawengdet dyan. Pangalawang buena mano tayo. Ayan po, napakaganda ng mga isda. Buhay pa, oh. May pintik-pintik pa yung isda, oh. Ate Baby, karapatan yung mamili dyan ka mga Ate Baby. Bigyan natin ng karapatan si Ate Baby mamili. Alright.
Magkano dito?
Mother, bigay ko lang ng 320 yan. Pan 350 ko yan.
Dito, dito. Sarap.
Discounted na ng 30. Alright. Oop, pumapalagpag pa isda, oh. Buhay pa.
Buhay pa dyan.
Buhay pa, yan, oh. Oh, napakasasariwa, oh.
Dito.
Yan, mother, 240. 300, bigay ko ng 280 ang alumahan. Yan po, oh. Oop. Kita niyo naman mga kawengdet, mga kawangbo, napalag pa yung isda, oh. Oh. Buhay pa talaga kasi sariwa.
Magkano dito? 240. 240.
280, mother.
Ah, 280.
Ito ang 240.
Ah, ito ang 240.
Mm.
Ito na lang.
Yun na lang. <laughs> Masarap naman yun, mother. Ah, naka-video si ate, oh.
Magkano ang dalawa?
103, mother.
Alright. Pangalawang buena mano si Mother.
159.
Ha?
159.
Yan muna kayo mga kawengdet, mga kawangbot. Lilinisan ko muna isda na to. Sus daw, sabi ni tatay. Ito po, pangatlong suki. Hindi mo lang dyan, ano na yan. Buhay pa yung mga isda, oh.
Pila ni kilo?
Ano, tay? 450, tay. Bigay ko na ng 440. Ayan.
Kani?
240.
Kani?
280.
280.
Yan, tay. Sige, tay. Karapatan niyo mamili, tay. Yan, bigyan natin ng karapatan si tatay. Mamili. Yan. Ang mga senior natin, bigyan natin ng karapatan. Alright. Sige, libre pili. Sige, testing daw. Mga 150 yan.
Ah, grabe.
Hindi. Wala pa. 136 lang, tay.
Ang daan na.
Aray, sige, pili lang. Oh. Yan, hanguin natin. Yan. Oh, dagko man.
Kini ko dagko na.
Yan, kay dagko man. 132, tay.
Duha lang ka buok.
175, tay.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Yan lang, duha.
Yan, tay. Sige.
Eh, akala ko
Oo, galing
Ay, ang problema ni Mother, itubig.
tuloy-tuloy na.
Sabi ko, punta na lang sa bahay. Mag-igib, maraming tubig sa amin.
Loko-loko.
Ayan, kaya ano, oh.
Eh, sabi nga kasi, magagawa nga daw ng sariling tangke dito. Hindi man nagbibigay pa ng lupa.
Asuhos ko.
Ayun nga, lahat sa'yo yun.
Di ba nagbibigay ng lupa ang ano, ang Silver Star.
Baka di naman kayo nagbabayad ng kuryente. Ay, ng kuryente, ng tubig.
Buwisit ka.
<laughs> Ayan po.
Ano pa naman ang ay.
Sino hindi nagbabayad?
Kami?
Kami o yung ano?
Ah, baka yung ano?
Sila hindi nagbabayad.
<laughs> Hindi nagbabayad.
Wala nga tubig na, libo lang binabayaran namin.
Hindi kami ano lang, 500, 600, gano'n.
Ay, so, 1,000 plus, binayaran ko na.
Magsawa ka pa sa tubig sa amin.
Binayaran namin karaan.
Laki ah.
Tapos magre-reading na naman.
Hiwain daw yan, Han? Sige.
Tatagbasin ko na yung ulo nagre-reading eh.
Nagrereklamo na ako.
O, mga kawengdet, mga kawangbo, saglit lang at may pinagtatalunan kami. Bibigyan ko muna ng karapatan si Mother na mamili na isda at magreklamo sa tubig.
Wala po kaming tubig tapos
<laughs> Oy, shout out ng ano rito. Ano ba pangalan ng ano rito?
Sira Solana, pastry, mabaho.
Oh, yan. <laughs> Pati sila Sergio.
Ang mga amoy. Yun din.
Nagreklamo, oh, wala raw sila tubig kaya konti lang biniling isda.
Kaya nga, nakakainis eh. Magluto kaya kami luto ulam.
magluluto kami.
Walang tubig.
Yan po.
Yung mga apo ko, ano ginagawa? Meron kaming paper plate doon, kumakain ka.
Oh, ay rin po, nagreklamo din si Mother.
Yung mga pinaghugasan naman siyempre.
Tapos dadami pa.
Tubig din nirereklamo.
Tubig!
Oh, tubig.
Talaga mainit kami dito ni Ron.
Oh, mapapanood nila to.
Sampo naghugas.
Oo nga, gabi.
Paano yung hugas ng plato? Isa-isa sa plato.
10.
Ayaw magbalnaw.
Ayan, shout out po. Ito po, Ilocana po yan si ma'am, kababayan ko.
Tatapon ko na yung mga ano na yan.
Ayan, mga kakabsat natin dyan. Ayan, 300, ma'am.
Magkano to? 300, ma'am. Kalahati nga lang.
May bigyan mo ng mga tatlong piraso.
Katamtaman lang. Oo. Yung gano'n lang ate, ito, yan. Para maging tatlo.
Ayan. Isa pa.
Ay, ang dami naman. Magkano na yan?
135 lang, ma'am.
Sige, akin na yan.
Okay na yan. Tanggal hasang lang. Ano pa, ma'am? Hipon. Ay, lapu-lapu.
Ay, ano to? Wala lang dati kong binili.
Iisa lang ganyan. Isa na lang yan, ma'am. Nakuha na yung malaki-malaki.
Ano ba ito?
Isdang dapa, ma'am, yan. Masarap. Ayan. Yung kinukuha mo dati.
Magkano yun? Isama mo na.
Tama. So, yun na nga, mga kawangwo, no? What's up? Mga kawengdet yan. Ubos na kami. Pero natira. Pakita mo kayo natira. Ito lang po natira sa amin, oh. Tira kami na ano, pang-ulam na yan. Pwede na yan. Labas Kapital, may pang-ulam na kami. Alright. Yan po, kalamuning. Ikot mga pusa. Ayan po. Salamat po sa mga suki ko. Ito, may dala pa akong salubong sa mga bata. Salamat sa mga suki ko. At nakisama sila. Ubos. Alright. So, yun na nga mga kawangbo, mga kawengdet yan, no. Tayo'y nakaubos. Maraming maraming salamat sa Diyos at nakaubos tayo mga kawangbo. No? Nakasama yung mga suki natin. Iba, napautang. Pero magbabayad naman mga yon. Kasi matira sa atin. Matira naman tayo pang ulam mga kawengdet dyan. Dito tayo, titingnan ko kung may bunga na yung okra. At sasahog ko sana doon para may gulay. Yan po. Shoutout nga pala sa Team Love. Yan, kay Makmak Official, kay Love Nami 76, Kabsat Mina, shout out. Yan po. Kay Filipina Music Lover, yan. Ma'am Filipina Music Lover, shout out po. Kay Ma'am Sarah, yan, kay Lakay Hernan Hernandez, shout out sa iyo, Lakay. Yan, shout out po sa inyo. Kay Ma'am MJ, Mayor J. Colantes, shout out po. Salamat po sa support. Yan po. Kay Manoy Weirdo, official yan. Kay Chong Luis, shout out. Kuha ka na ng lisensya, Chong Luis. Para di ka na nahuhuli. <laughs> Impound na naman yung motor mo. Alright. So ayan, hanggang dito na lang po. Dito na po tatapusin ang vlog na to hanggang sa susunod po. Bye-bye!